Magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi maganda ang panahon ngayon, mga amiga, na makulimlim, umaambon. Ayan, lakad lang si Amiga. Ayan. Nga pala, mga amiga, shout out sa inyong lahat. May share lang siya, share lang sa kanyang paglalakad. Lakad-lakad lang. Ayan, nakakatuwa pong maglakad dito, mga amiga. Ayan. Hihintuan ka ng nakamotor. Tapos isa na alok ang sasakay ka, sabay ka. Oh, nakakatuwang maglakad dito, mga amiga. Malayo nga lang ang ano dito. Ayan, umaambon. Ayan, tapos na yung mga guards ng meeting-meeting. Meeting-meeting sila. Ayan, oh. <laughs> Sus, umaambon. Tapos itong dalawang mag-asawa, laging ano, ayan, lagi po yan naglalakad. Lakad lang yan sila. Pinaka-jogging nila. Maambon po kasi kaya nakapayong, hindi makaano si Amiga. Ayan. Oo. Linggo ngayon, ang daming ano, may mga ano, ang DMCI, mga gwardiya, may meeting.
Tayo.
Ayan. Tapos na sila mag-meeting. Minsan naman wala. Tahimik ang ano. Pero ngayon, ang dami nila. Ayan, nasa ano. Ayan, hindi po makapag-jogging ngayon si Amiga. Lakad lang kasi umaambon. <laughs> Akala ko mayroon na namang hinto na motor eh. Kasi hinintuan ako ng motor. Pinasasakay ako. Sabi ko, "Sige po, salamat." Hindi ako sumakay. Sabi ko, maglalakad lang ako. Ayan. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po. Salamat sa panonood. Ayan, ngayon lang ako nakapag-video na naglalakad. Kasi ngayon lang ako may dalang cellphone.